May mga nagkalat na video sa social media patungkol sa rapture o pagdagit sa iglesia. So ang tanong mga kaibigan, tunay kaya ito? Tunay kaya na bumalik na ang ating Panginoon Kristo at kinuha niya na ang ibang mga tao sa mundong ito? Yan ang ating tuklasin at pag-aralan sa video ito. Kung ating tingnan ang mga video ito mga kaibigan, makita natin ang mga taong ito ay bigla lamang nawala. Panoorin natin. Panoorin natin mga kapatid, oh. Kita nyo, oh, bigla nang nawala sa ang mga tao. Ito na yung mga sign yata. At ang mga video ito mga kapatid, kuha po ito sa C C T V. Yan, panoorin natin.
Team report immediately for a code three on K U. All members of crash team report immediately for a code three on K U. Report immediately for a code three on K U. Members of crash team report immediately for a code three on K U.
Gulat na gulat si ate oh, nung nawala yung kanyang kasama. Oh, yung katabi niya nawala, gulat na gulat siya, oh, nagpanik pa nga eh. Sa video ito makita naman natin na habang nagde-drive si kuya, nawala bigla yung mga kabataan, no? Kita nyo naman, oh, nawala, oh. Bag yung naiwan at saka mga gamit nila. Kaya talagang ganito yung mangyari pag mag-rapture mga kapatid, no? So tunay kaya ito?
Oh, is everybody okay? Kids! Kids!
At sa opinion ko yan mga kapatid, hindi po totoo ang mga video na yan. Edit lang po yon. Dahil kung tunay na rapture na, sana nadala tayo.
No, kasi tayo po ay nanampalataya at nagtitiwala kay Jesus Christ. Kukunin kasi ni Jesus Christ ang mga taong nanampalataya at nagtitiwala sa Kanya. No, pag ikaw ay nagsisi ng iyong kasalanan at nanampalataya kay Jesus Christ, makasama ka sa rapture o pagdagit sa iglesia. Kasi belong ka sa Church of Christ, belong ka sa iglesia ni Kristo Jesus. Kaya kukunin ka niya dito. At ang maiwan dito sa mundong ito ay maghihirap po ng pitong taong paghihirap. At ang maghahari sa mundo ito, walang iba kundi si Satanas. At doon naman sa langit, kukunin tayo ni Jesucristo para bigyan tayo ng gantimpala sa ginagawa nating mabuti sa ating kapwa nung buhay pa tayo dito sa mundong ito. Kaya ang tanong mga kapatid, excited na ba kayo sa rapture, sa pagbalik ni Jesucristo? Tiyak nyo na ba na, na makapalangit kamo? Nakasure na ba kamo one hundred percent nga madala kamo sa rapture? So kung sure kamo nga madala kamo sa rapture, so amo na ginahulat naton bilang mga Kristohanon, so mintras ginahulat naton nina, ang himo naton subong nga adlaw, subong nga panahon, samtang wala pa nagabalik si Jesucristo, uh, mag-alagay kita sa Ginoo faithfully. No? We need to serve God faithfully sa atong kabuhi. Alagaron naton ng Diyos, simbahon naton ng Diyos, dayawon naton ng Diyos, i-worship naton ang Diyos sa atong kabuhi. Ang mga event ngayon makita sa Bible sa First Corinthians chapter fifteen verse fifty-one hasta sa verse fifty-nine. Basahon naton mga abiyang kauturan. Behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall be changed. In a moment, in a twinkle of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. So when this corruptible shall have put on incorruption, and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, Death is swallowed up in victory. O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? The sting of death is sin, and the strength of the sin is the law. But thanks be to God, which giveth us the victory through the, our Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Natagumpayan na natin ang kasalanan, ang kabayaran ng kasalanan, yan po yung hell, lake of fire, ang impyerno, because of the Lord Jesus Christ. Kaya mga kapatid, tanggapin natin ngayon si Jesucristo bilang Panginoon at Tagapagligtas para magkaroon tayo ng glorified body. Lawas na hindi nabubulok at meron tayong mansyon doon sa langit. Salamat mga kapatid. Please follow, like, and share para maging update ka pa sunod nating vlog. To God be the glory.